Mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, maging maingat tayo sa pagtanggap ng mga trabaho, lalo na papunta rito sa Cambodia. Marami na nga pumapasok sa scaman. Marami nang nai-scam. Sige pa rin ang pasok nyo. Mag-ingat. Huwag basta maniwala kahit kababayan pa yan.
Dumoble ang bilang ng mga Pilipino na nasangkot sa mga scam hub sa Cambodia.
Eto balita. Panoodin nyo.
Ayon kay Philippine Ambassador to Cambodia, Flerida Ann Camille Mayo, lumalabas na isandaan at walumpung Pinoy ang nasangkot sa mga scam hub mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Mas mataas yan sa walumpu noong twenty twenty-four.
Panoodin nyo. Yan.
Dagdag pa ni Mayo, galing sa pondo sa Pilipinas ang ilang Pilipino na pumapasok sa mga scam hub sa Cambodia.
Yan, yan.
May mga pinangakuan din daw ng ibang trabaho gaya ng mga call center pero pinipilit mang scam pagdating sa Cambodia.
Pakinggan nyo maigi. Pakinggan nyo maigi. Yan.
Tiniyak naman ng embahada na ginagawa nila ang lahat para hindi na dumami ang biktima ng mga scam hub.
Tapusin nyo yung balita. Tapusin nyo. Yan.
We have an existing M O U on combating transnational. And that is what we're trying to enhance and update. I A C is doing uh, their job na to investigate. Siyempre, hanapin na yung mga recruiter, di ba?
O yan po, sana naman makinig kayo sa balita. Yun lang. Bye, bye, bye.